Yeah, yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, Liza Soberano, sa recent interview nito, about Palestine, ay umani ng samot-saring komento. Nabanggit nga ni Liza Soberano na I support Palestine. Dumami ang umayon sa dalaga. Marami ang sumuporta sa nasabi nito. Sa comment section, madami ang ibang lahi na pumuri sa katapangan nito. May nag-question din sa kanyang sagot. Pero lamang na lamang ang sumuporta at pumuri na ibang lahi sa dalaga. Tama nga naman, kahit anong bansa pa yan. Kung ang nadadamay na ang mga walang kamalay-malay. At lalo na ang mga bata. Sure naman, nasusuportahan mo talaga ang naaapi. Kilala natin si Liza Soberano bilang vocal kung ano ang tama. Ambassador din ito ng Save the Children. Kaya ang puso ng dalaga ay magaan talaga para sa mga bata. Nakakatuwa magbasa ng mga komento na puro papuri sa dalaga. Sa galing nito, sa ganda, at ang pagiging smart eh. Samantala, panoorin natin guys, ang iba't ibang photos ni Enrique Gil with Millie.
If you're someone who needs to hear this, take a breath. For those who put others first when their own world's a mess. Mm.